Ano ang dapat nating makita? Ang sabi sa Kawikaan, ang masamang tao ay nagmamatigas ng kanyang mukha, ngunit tungkol sa taong matuwid, nag-aayos ng kanyang mga lakad. Nagkaroon ka ng pagkakamali ka. Kung matuwid ka talaga, mag-aayos ka ng iyong lakad. Pero kung hindi ka matuwid, magmamatigas ka ng mukha mo. Ganun ang masamang tao dahil nagmamatigas ng kanyang mukha, magdadahilan lang siya. Ang isang gagawin niya, ayoko na, yang si Rodel, nagtitinda yan ng alak. Hinto na ako! Yun ang sabi niya. Pero kamukat-mukat mo, ano ang ginagawa? Ayun, umiinom ng alak. Kasi ang matuwid, halimbawang nagkaroon ng pagkakamali at pupulaan siya dahil na di siya kung nagkamali man, nag-aayos siya ng paglakad. Pero yun namang pupula na matigas pala ang mukha, ang ginagawa, humihiwalay sa mabuti. At ang sasabihin, sila naman eh, hindi naman nila ginagawa eh. So, naniniwala ka na dapat gawin yung sinasabi mo. Naniniwala ka na dapat gumayak ng mainhing damit. Ang babae ay dapat mahaba ang buhok, dapat lumayo sa mga bagay na masama, hindi dapat gumawa ng kahalayan ang lalaki sa kapwa lalaki. Naniniwala ka na dapat panatilihin ang katwiran at ang sinasabi mo ngayon, kayo? Ganyan kayo ah! Ganito kayo ah! Ito ngayong mga inaakusahan mo, kung nagkamali man, granting for the sake of argument, nag-aayos ng kanilang lakad, ikaw ngayon na nag-aakusa, look what you are doing. Ikaw ba ngayon ang gumagawa ng katwiran? O ikaw ang nakaburles? O ikaw yung nagiinom? O ikaw yung gumagawa ngayon ng masama? Maliwanag ang sabi, ang masamang tao ay nagmamatigas ng kanyang mukha, ngunit tungkol sa taong matuwid, nag-aayos ng kanyang mga lakad. Dapat pagtulong-tulungan natin na mag-ayos ng ating mga lakad. Pagtulong-tulungan natin gawin ang kautusan ng ating Panginoong Hesukristo. At primarily, ang utos ng ating Panginoong Hesukristo, kung paanong iniibig ko kayo, ay mangag-ibigan naman kayo sa isa't isa. And if we continue doing that, and in the course na gumagawa tayo ng mabuti, hindi naman natin intensyon na gumawa ng kasalanan, pero nagkamali tayo, mag-ayos tayo ng ating mga paglakad sapagkat inaakay tayo ng Diyos sa pagsisisi. Kaya ang sabi ni San Pablo sa mga taga-Roma, datapwat ibig ko na kayo'y maging marunong sa kabutihan at musmos sa kasamaan.
Kung gusto nating maging marunong sa kabutihan at musmos sa kasamaan, tumakas tayo sa pagnanasa sa lahat ng uri ng masama. At tandaan natin at layuan yung mga pinanggagalingan ng pagkakabahabahagi at ng mga katitisuran laban sa mga aral na inyong nangapag-aralan, sapagkat ang mga gayon ay hindi nagsisipaglingkod sa Kristong Panginoon, kundi sa kanilang sariling tiyan at sa pamamagitan ng kanilang mabuting pananalita at maiinam na mga talumpati ay dinadaya ang mga puso ng mga walang malay. Kaya huwag kang papadaya dahil may mandaraya talaga. Kaya nga sabi ni San Pablo, ngunit ako'y natatakot, baka sa anumang paraan kung paanong si Eva ay nadaya ng ahas sa kanyang katusuhan, ang inyong walang malay at malinis na mga pag-iisip na kay Kristo ay pasamain. Mayroong mga mandaraya, ang trabaho magpasama. Madali mong madidistinguish yon, lalo na kung nagpa-practice ka ng kabutihan dahil nasanay ang iyong pakiramdam sa pagkilala ng mabuti at masama dahil ikaw ay may karanasan sa salita. Tandaan po natin, para mabigyang daan ang galit ng Diyos, gawin natin yung katwiran, kapuotan natin ng masama, humiwalay tayo sa kasamaan. Sa Diyos ang lahat ng karangalan at kapurihan, magpakailanman.